Subawan mo kay ka. Ay, pwede man mo inom og tubig o bugnaw.
Dili sugo na tong bugnaw kay tong butong ito giinom na ta.
Ha? Butong?
Ito bang pag-abot ka Lunes di ba ta?
Ito?
Ah, Martes.
Kaya naman. Oh, yeah. Hey, what's up guys? Good morning! Yan, so for today's video mga guys, ay babiyahe kami ngayon papuntang Pagadian City. Alright, bakal-bakal na ng kalsada guys. <laughs> Kaldag-kaldag ng daan. Ah. So ito ay papuntang Labangan. So last day ng aming activity. Punta na naman kami sa aming venue. And nandito tayo ngayon sa lungsod namin mga guys. Bayan pala namin mga guys. Doon yung aming municipality of Tukuran guys. Oh. Punta doon. And dito naman yung papuntang Pagadian, Labangan. So dito pala naglakad si Ferdinand dela Merced mga guys. No? Yung Philippine Looper natin na pang Guinness Book yung kanyang ginawa. So dito pala siya naglakad guys, oh, sa kalsadang to, sa highway to, papuntang Pagadian, going to Zamboanga City. So ngayon ay nasa Jolo Sulu na. So kung ma-upload tong video na to, eh, siguro tapos na siya sa kanyang loop, no? Kasi nandun na siya sa Jolo. So itong Tukuran mga guys ay malapad yung ano dito guys, palayan namin dito. Ay hindi pala namin, kanila palayan. <laughs> Yung lapad yung palayan, no? Parang singlaki ng malaki ng malaki pa sa airport. <laughs> Oh. So ito naman construction ng dyan guys, ay yan yung kasalukuyang ano, bagong ano yan, municipality ng Tukuran guys. Ongoing construction yan guys. Sana hindi walang ano dyan, walang issue dyan. Kasi issue ngayon yung corruption. Nabalitaan niyo yung mga ano, yung mga nag-trail ba doon sa Cebu. O nakita nila na may nakapaskil doon sa bukid na ano, four point nine million ba yon? four point eight million na project. Ghost project ata yun. Iniipit sila guys. So ito guys, ito yung papuntang Pagadian City na. So dito naglakad si Ferdinand dela Merced papuntang Pagadian guys. Alright. So mamaya na naman guys, update ko kayo. Yo!
Matag adlaw nagaukoy ang pagsulay, andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot, apan adunay gatang nga kagubot. Andami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing gunit.
Dala lang sa inyong biyahe. Bantay, bantay, inihap gyud angay ang kada lihok. Kay mausub ang hangin sa uskapilok. Hinay-hinay ang kalibutan, wa gadali og tuyok. Ang magpaspas puro ang di katumbok. Ang dami gyud ang mga panghitabo. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi
Maneuver atong truck nila guys, kay mo atras ta diri guys.
kada tikang giyahe.
Atras mi diri guys, diri na mo i-parking guys kay dili na lang namo i-plaster ang among truck. Kay last day na. Na nami diri among venue guys sa Labangan. So mo ni guys ang among area no. Parking among truck diri guys. So ah atras ka dito? Ge. Ah? Ge. Ah, plaster pala kami dito guys. Uh, uh, parking mi diri.
Yes, papa.
<laughs> Ge. Aw ana ra? Ana ra? Ha? Binako diri.
Aw, ani ra? Aw, pinakog adto. Okay ra na? Okay ra ni da? Ay, abante mi gamay. Kay maabot na doktora daw. Ana ra, ani ra daw. Hoy, papa daw, ana ra daw. <laughs> Ano bra, mga papa? Gamay ra daw.
Lang daw, murag init na sila.
Aw. Ah, di ani ra daw kay aron malandungan di ay. Day, okay ra daw kay malandungan daw kuno ulo na mo. Mainit kayo. Dani ra daw kay init. Mal initan po daw dire.
Ah, dili ini.
Hey, what's up guys? Mayong hapon sa tanan, no? So magandang hapon po sa lahat. So ngayon ay biyahe na naman kami mga guys. Back to the origin, back to origin. So tapos na po yung activity namin dito guys sa Labangan. Balik na may, tubin pa may.
Tubig pa kana man eh. Sila.
So guys, punta na kami ng Pulacan. So ito yung Labangan mga guys, oh. Ito yung kanilang lugar dito.
Free na lang.
Ah, free, libre. So, papunta na kami doon mga guys. Alright. Sobrang init ngayon ang biyahe namin. Kahapon maulan. So ngayon wala nang ulan. Wala nang bagyo. Dumaan na yung bagyo. Daan na. So, maya na naman ulit. Wala na. Mura ra magbatig. Subida ang I S. Oh, mura wala ka. Ilag subida, no? Sutoy ra man biya.
Di ko mo pick up.
<laughs> Agyat, ay way subida. Abit kanan eh. Wala. Gaan po kayo, no? Abisan pag naikarga. Sutoy gyapon.
Oh, mayroong pera-pera yan. Falls dire oh. Source lang tubig. Dura. Ah, yung mara rin ang source ng tubig. Kasi segunda pa na. Grabe no. Goodbye. Gani ni kay nagbutangan ng island island. Stoplight mga guys. Stoplight. Stoplight, star bright. So mga guys, na stoplight kami mga guys, no? Kasi may under repair dito sa ano, sa gilid ng kalsada. Go na go. Go Rebels. So na karon dire guys, one guys, dol nagbulabi guys. So mo ni guys, oh. Under construction ni gikalot-kalutan lah. Ha, tek matipak. <laughs> Ligid mo yun ang equipment yan. Alright, Lancia Hospital.
Welcome to the municipality. Subawan mo kay ka. Ay, pwede mo na inom og tubig o bugnaw.
Dili sugo na tong bugnaw itong butong ito giinom na to.
Ha? Butong?
Ano bang pag-abot to? Lunes di ba to?
To?
O Martes.
Kaya naman.
Dala di ka mo kuan.
Ah, wala gyapon na. Nya ra ko. Wala na na sulod. Hey, what's up guys? So, dito na kami ngayon sa Molave. Molave, Zamboanga del Sur. Oh. Inato withdraw ng atong kwarta sa A T M para dugay mahurot. Ingon-ingon din taog wala na ko'y kwarta. Honda Odyssey. <laughs> Ah, guys, sa mga wala pa kanhi og Molave, mo ni ang Molave guys. Na dire dapit ilang plaza.
Mo ni balay sa mo.
Ang mo ni balay sa among employer guys, daw kuno. Oh, mo ilang balay oh.
Mo gina.
Ako kayo guys.
Mo gina.
Sa kay gapuyo diha guys. Na naman seven eleven dira oh. Ah, mo ni ang plaza dire sa Molave. Andiha pod ang katedral, dapo dire ilahang gymnasium. Ah, mo ni ang Municipal Plaza, Gymnasium. Apo dire ilang katedral, simbahan. Hmm, na dire guys, oh. Parish Church. Ah, dili sa katedral, Parish Church. Ah, mo na siya ay. Simbahan din na siya. Dire guys. Dito naman, dito yung mga commercial building to. Dito yun yung, oy, Metrobank na bungkag naman. At dito sa Molave guys, meron na silang traffic light. Ah? Sosyal na sila masyado. Meron na silang traffic light. Oh, see? And sa tapat niya, nandito yung branch din namin, no, kasamahan ng branch ng Honda Des. Des Appliance. Ayan, oh. Sobrang laki ng branch dito mga guys.
Ayan, then meron din doon sa kabila. Ang daming branch din dito guys. Alright. Meron din kaming display dito ng mga Bajaj guys, no? Ito, property pa din ito ng D I S. Oh, ayan oh. Oh, ano pang hinihintay niyo ha sa mga taga Molave? Bili na kayo mga lalay. <laughs> Mga lalay. Bili na kayo mga choy. <laughs>